Hello po sa lahat ng nanonood. Ako po si Maria Lourdes Casareo. Mas kilala niyo po bilang Angelika dela Cruz. Ako po ang tumatakbong Vice Mayor sa ilalim po ng Team SerbisyongBuongPuso at ito po ang aking plataporma. Ang Malabon po, marami pa ho tayong dapat ayusin. Totoo po yan. Pero para sa akin po, ang pinakauna pong dapat nating iayos ay ang medical services po natin na para sa tao. Simula po yan sa barangay health centers natin, papunta po sa mga super health centers po natin, hanggang sa ospital po ng Malabon. Siyempre, unang-una dapat po magkaroon po tayo ng mahuhusay na medical staff. Doktor, nurse, mga BHW po natin sa mga barangay health centers. Dapat din po magkaroon po tayo ng mga bago, updated na mga medical equipment para po pag may kailangang test ang mga taga Malabon, pwedeng dun po sa atin magpunta. At syempre, hindi ho dapat mawalan ng gamot yung mga ospital natin at mga centers po natin para maibigay po natin ng libre sa tao. Isa pa ho sa gusto kong mangyari ay ang magkaroon po tayo ng libreng maintenance po na maibibigay po natin para po sa ating mga senior citizens. Kasi syempre, alam naman natin na mga seniors natin, hindi na ho nagtatrabaho yan. Kaya dapat po yung mga gamot po nila buwan-buwan, hindi na ho nila problemahin. Dapat po mai-provide na po natin yun ng libre para po sa kanila. Isa pa ho na pangarap ko para sa Malabon ay magkaroon po tayo ng libreng burol at pagpapalibing. Kung hindi naman po yun kakayanin ng budget natin, magkaroon man lang ho tayo ng libre cremation para po dun sa mga taong namatayan po ng mahal nila sa buhay. Kasi ho, marami ho akong nakita sa pag-iikot ko po na isang buwan na nakaburol po yung mga namatay sa pamilya nila, hindi pa rin po nila maipalibing. Kawawa naman ang tao pag ganun. Kasi syempre, nagluluksa ka na, malungkot ka na, poproblemahin mo pa kung saan ka kukuha ng pera para maipalibing or maipa-cremate po yung namatay sa inyong pamilya. Kung maipo-provide po natin yung services na yon, malaki pong kaginhawahan din po yon para sa mga tao. Ang isa pa hong pangarap ko para sa Malabon ay magkaroon po tayo ng PWD Therapy Center. Kasi po, meron po akong nakilala na ang anak niya po ay PWD. Nagulat po ako, taga Malabon po siya, pero botante po siya ng ibang city. Nung tinanong ko siya kung bakit, ang sinabi ho niya sa akin, dahil daw po, mas maganda daw po ang serbisyo nung city na yon para sa kanyang PWD na anak.
Sa akin po, dapat ho magkaroon tayo ng therapy center. Kagaya po, for example, kapag na-stroke po kayo, paglabas po ninyo ng ospital, di ba, hindi pa naman ho doon natatapos ang gasto. Siyempre, kailangan nyo pa ng therapy. Kung maipoprovide po ng city yun ng libre, malaking ginhawa po yun para sa mga taong nagkakasakit. Hindi lamang po yun. Marami ho akong nakitang mga special children dito sa Malabon na hindi ho nabibigyan ng tamang therapy. Kasi po, pag special child ka, kailangan mo ng occupational therapy, kailangan mo ng socialization therapy, kailangan mo ng speech therapy, kailangan mo ng SPED therapy. Magastos po yun. Magastos po yun. Kaya po, kung maipo-provide po yun natin ng libre para po sa mga special children natin po sa Malabon, malaking ginhawa po yun para dun sa magulang at malaki po ang i-improve ng mga special po nating bata. Bilang 11 taon pong kapitana, alam niyo naman po na ang trabaho po ng kapitan, unang-una po, executive. Yun po yung pagpapatakbo ng barangay. Ang pangalawa po, legislative. Yun po ang parang trabaho ng vice mayor sa city. Ikaw po ang presiding officer. Yun din, ginagawa rin po yun ng mga kapitan. At ang pangatlo po ay ang judiciary. Yung pong tinatawag na yung pag-aayos po natin sa lupon, yung pagsasampa po natin ng kaso para maiakyat po sa korte. Sa judiciary ko pong trabaho, marami ho akong cases na nahawakan kung saan po meron pong mga bata na sinasaktan po ng magulang nila. Meron pong asawa na sinasaktan po ng asawa nila. At saka po yung mga mas sensitibo pa po, kagaya po ng mga babae pong nagagahasa at meron pa pong mga menor de edad na nagagahasa. Siyempre kapag inayos po natin yon sa barangay para maisampa po yung kaso nila sa korte, hindi pa naman ho dapat doon matapos yung services na ibinibigay po natin sa kanila. Kasi po yung mga tao pong dumadaan sa ganun, meron po yung trauma. Siyempre dun sa PWD Therapy Center natin, kung magkakaroon din po tayo dun ng counseling para po sa mga taong may trauma, mas makakatulong po tayo sa kanila. Kasi hindi lang naman po physical health yung kailangan nating alagaan. Siyempre kailangan din po natin yung mental health alagaan din po. Kasama po yun dun sa lahat sa PWD Therapy Center po na pangarap ko po para sa Malabon. Para naman po sa mga kabataan, gusto ko po sanang magkaroon po tayo ng mas marami pa hong scholarships. Kasi po marami hong mga taga Malabon, mga bata, matatalino, masisipag, na ang problema lamang po yung pantustos nila sa pag-aaral nila. Maganda ho kung makakatulong po ang city para sa mga batang iyon.
Maganda rin po kung magkakaroon po tayo ng sports clinic para po yung attention po nila, imbis na mag-iPad buong araw, mag-computer buong araw, o tumambay, ma-divert po natin sila sa sports. Kasi sa totoo lang po, mas maganda po ang outlook ng kabataan kapag into sports po siya. Kasi mas healthier po yung pangangatawan at yung pag-iisip po niya. Kaya yun po ang pangarap ko para sa mga kabataan ng Malabon. Para naman po sa mga kababaihan at sa mga solo parents po, marami ho tayong programs na pwedeng gawin para sa kanila. Pwede ho tayong makipag-tie up sa TESDA para po makapag-aral po sila ng kung ano man pong kurso ang pwede nilang kunin na makakatulong po sa kanilang kabuhayan. Kagaya na lang po, pwede po silang pumili kung gusto nilang mag-bread making, manicure, pedicure, massage, candle making, soap making, bag making, kung ano po yung mga pwede po nilang itrabaho kahit nasa bahay lang po sila, lalo na po para sa mga solo parents. Tapos ang magandang tie-up po dyan na pwede po natin gawin sa city is yung training po tie-up sa TESDA. Yun naman pong starter kits para po sa mga negosyo nila, manggagaling naman po sa city. Para pagkatapos po ng kanilang pag-aaral, hindi na po nila iintindihin pa kung saan nila kukunin yung pangsimula nila. Maibibigay na po natin sa kanila yon. Yun po, para sa akin, ang pwede po nating maitulong para po sa mga kababaihan natin at sa mga solo parents po natin. Ang isa pa hong pangarap ko para sa mga taga Malabon ay magkaroon po tayo ng sapat na trabaho na pwede hong pasukan ng mga taga Malabon. Ang isa pong solusyon dyan ay makapagpasa po tayo ng batas sa sanggunian po natin na ang prioridad po ng mga establishment sa Malabon, ang kunin po nilang mga empleyado, mga taga Malabon po. Madali lang pong gawin yon kasi po marami hong mga taga Malabon ang talagang naghahanap lamang po ng job opportunities. Aside from that po, pwede rin po tayong magpa-job fair. Kasi kung kulang po yung mga establishments natin dito sa Malabon, syempre gusto po nilang magtrabaho sa mga ibang lugar, pwede po natin silang tulungan sa pamamagitan po ng job fairs na makakatulong po talaga lalo na po dun sa mga bagong graduate po. Maraming salamat po uli sa pakikinig po sa akin para po sa mga pangarap ko para po sa atin mga taga Malabon. Magsama-sama po tayo para po sa kalusugan, kalinisan, kagandahan, kapayapaan at kaunlaran po ng mahal nating Malabon. Muli po, ako po si Maria Lourdes Casareo, baka ho mas kilala niyo po bilang Angelika dela Cruz, ang tumatakbohong Vice Mayor sa ilalim po ng team Serbisyong Buong Puso. At ito po ang aking plataporma.